Hello guys, i-tour ko kamo dito sa ano, sa museum ni ano, ni Jose Rizal sa Dapitan. Ito ang iyang museum. I-tour ko kamo dito guys sa Dapitan, Museum ni Jose Rizal. Sulod tayo dito. Ito guys sa loob. Ayan, guys, ang ganda, no? Ayan. Ang ganda pala dito guys. Ito yung museum sa Dapitan. Wala dito tao, ako lang oh. Marami ditong tao kanina pero umalis na sila. At pumunta na sila doon sa kabila kasi doon sa kabila maraming tao doon. Ito pala ang ano yan? Pamilya yata ni Jose Rizal to. Family picture? Or <laughs> di ko alam. Ah, kamo na lang mag ano, kayo na lang mag judge kung ano to. Basta nakita ko lang dito may mga rong family ano picture sa loob. Kayo na lang mag-judge dito kung ano ni sila ni Rizal. Hindi ko kaya kilala yung si Rizal eh. Hindi ko kilala yung mga story ni Rizal mula noon. Ang ganda pala dito eh. Oh. Pagtapon sa Dapitan. Yung mga siguro mga damit nito ni ano Rizal noon. Diba? Ito ang museum ni Jose Rizal Dapitan. Mayroon pa sa taas pero hindi na ko akyat doon. Natatakot ko.